Shoutout pala sa lahat ng naglalaro ng Mobile Legends dyan at shoutout din sa mga content creator na nagsasabi na laos na ang Mobile Legends dahil lilipat na daw ng Honor of Kings. Huwag kayong ganyan porkit may bago ng sikat na ibang games tas sasabihin nyo na laos na ang Mobile Legends. Alam nyo bang dyan kayo sa Mobile Legends sumaya dati? Baka nakakalimutan nyo na namimigay si Moonton ng free skin tas ang saya-saya nyo pa pag nakuha nyo ang free skin tas mapapasabi ka na lang na thank you Moonton, tas ngayon iiwanan nyo lang. Pwede ka naman maglaro ng Honor of Kings, wag mo lang sabihin na laos na ang Mobile Legends dahil dyan ka sumaya dati. Pero ako di ko ipagpapalit ang Mobile Legends sa Honor of Kings dahil magkapareha lang naman sila, ginaya lang naman sa Honor of Kings ang Mobile Legends. Kaya shoutout sa mga taong di lumipat ng Honor of Kings, tandaan nyo babalik pa rin kayo sa Mobile Legends.